Ted Moinggit, taga-peda tanu sa Sangguniang Takbir. Alhamdulillah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang umaga ho sa inyong lahat. Pio ko puan bayong kulanan, ito ako unda Teduray sa Bagusong Bayan ni. Ah, labi na Victor uh, Stanislao, nan pamangki ko inan, gabawag ninday pamangki ko eh. At uh, maday na Teduray sa unday, bagusong uh, bayan ni. Pio ko puan bayong kulanan dan. Ah, lahat ng mga kasama ko ay binanggit na nila yung mga kasamahan ko mula mayor, vice mayor, at yung mga kasamahan kong uh, councilor. Pero ngayon, babanggitin ko naman yung mga kasamahan ko sa media. Ako nga pala si Ted Moinggit, station manager ng ninety-four point seven T M Radio F M Cotabato. Ha? Isa akong radio announcer. At nagpapasalamat ako doon sa mga media na pumunta dito. Nandito ngayon si Jong Dimapalaw ng Brigada News F M at si Ebs Abang ng uh, D X M Y. At yung uh, reporter ko dito, si Cielo Cumbao. Siya rin ho yung aming uh, news director ng uh, ninety-four point seven T M Radio F M Cotabato. At nandito rin si Thea Abdul Karim Alhaja. Sino pa ba? Oh, dating kasama ko yung sa Hot F M. Ito sa, oh. Ayan, oh, mm, mm, yan. Hindi ko malabo mata ko. <laughs> Yan, at sa inyong lahat, magandang umaga ho. Ako nga pala si Ted Moinggit na taga-Awang, Barangay Awang, D O S. Narito kami ho para magbigay ng ayuda sa inyo. Kami dito sa United Bangsamoro Justice Party ay wala kami pinipili kung sino ho ang binibigyan namin dito. Kahit anong kulay na meron ka, may pera ka man o wala, ang U B J P ay hindi marunong pumipili kung sinong tao na dapat bigyan dahil lahat ng tao ay kumakalam ang tiyan. Kaya kami sa U B J P ay wala kaming pinipili dito. Kung kaya sana suportahan nyo ang uh, partido namin, United Bangsamoro Justice Party. So yan lang at magandang umaga ho sa inyong lahat. Piyo kupuan, begong kluanan dan.
Alhamdulillah. So basa antu a pembitialan nin salkitanu na basa na Teduray. Aden pakasabut sa basa na Teduray? Alhamdulillah. So, interpreto ku sa mga pagubay nu, ha? Sinantalo po, ipidtalu ni Kagawad Ted Moinggit antu. Basa na Teduray, ugaid a sabutable bun intu. Sabutable bun. So, kagina ka maitu, So, takbir! Dapat yung prapol, ha? So, dito na pa metro mapol, ha? Takbir! Takbir! Mana so, di no kasaligan ibitiara nami. So, Allahu Ta'ala ipagkakataw sa kanunya, ha? So, kagina kami ito, na hindi tayo naman namin kani Bay Sofia, i microphone niya, kapasya ng pamunsan blessing, ang makanggay na mayor tanuan niya. Ha? Manggay pa naman namin sa uh, makabunot sa another number para sa kanusadka ni Mayor sa Kitano.